Bisita. From... Oo nga! <laughs> Oo nga, Day. Oo nga, Day Rose. Ayan nga, oh. Good morning, ma'am. Ayan. Ay, where are you from? I'm Philippines. I'm Philippines. Naku, Day Rose, mapapalaban ako nito. Magdugo akong ilong. Galing daw siya, ano daw siya.
Lima. Kita ko. Tingnan ko. Di na ako galing kasi.
Oh, bagong dikit sa'yo, idol. Ay, thank you, thank you, Andrew.
Manok dito, manok.
May mga itik din yan.
Sino natin?
Oo nga eh.
Isa na. Isa.
Mapapalaban ako nito, Day. Paano ba yan? Andrew, thank you. Maraming salamat ha. Ah, Day, balik muna ako sa ano ko ha, para titignan ko yung bahay nila. Pinapa-English nga. Pinapa-English nga ako, Day. Pinapa-English ako. Paano ba yan? <laughs> Mag-English daw ako. Mag-English ka. <laughs> Ay, naku, paano yan, Day? Day Shali, paano man yan? Balik muna ako, balik. Andrew! Andrew, ano ba yung ano mo, channel mo? Yan ba yung main mo, Andrew? Bigyan kita ng moderator, Andrew. Pero katika lang muna si ano, Valentin. Ah, Valentina, hello.
Si Valentina. Babae ba to siya? Eh kaso lang bakit ganito? Puro playlist.
Balik ka ba dito? Balik. Ha?
Hello, Valentina.
Hindi, hindi sino.
Pasensya na, Valentina, oy. Ayan, Andrew.
Balang,
Tika mo na dyan, ayun eh. Ayan si Andrew. Bago lang pala si Andrew. Ayan, Andrew. May moderator ka na, Andrew. Dito ako sa ano mo, Andrew. Dito ako sa ano mo, oh, channel mo.
balik ko to tubig ma.
Hindi na naman ako makapagbasa nito. <laughs> Hindi naman ako makapagbasa nito ng ano.
Malay mo tubig eh.
Mag-English ka. Naku, day. Paano ba yan, day? Magdugo atong ilong ani, day. Mag-English-English ta. Ingon lagi niya ganiha, day, nga mag-English kuno ko. Agoy.